Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito matapos arestuhin ng mga otoridad dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer. Ikinasa ang drug buy bust operation sa Bypass Road sa Barangay Kuliling, Rosales, Pangasinan, pasado alas kwatro ng hapon. Kinilala ang sospek na si alias J R, kuwarenta y kwatro anyos na tricycle driver at residente ng Barangay Carmais sa nasabing bayan. Ayon sa pulisya, matagal na minanmanan ng sospek dahil sa mga iligal na aktibidad nito. Kabilang din umano ang sospek sa listahan ng mga high-value targets sa lugar. Nasamsam sa sospek ang limang piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na may timbang na may higit dalawampu't dalawang gramo at may kabuang halaga na one hundred fifty-three thousand two hundred seventy-two pesos. Kasalukuyang nakapiit sa Rosales Police Station ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Yung mga may alam po sa mga gumagawa ng uh, ganito na transaksyon, uh, pwede nyo pong idulog sa aming himpilan. At ito po ay uh, confidential na pag-uusapan para hindi po malaman ang inyong uh, katauhan at para sa inyong uh, safety. Tsaka sa mga gumagamit po, ihinto na po natin ito at wala po itong maidudulot na maganda sa atin. At kung mahuli po tayo, eh, makukulong po tayo ng matagal.
Lester Narag, Balitang Solid North.